Order namin dito.
Yung konti yata tao.
Nasa McDo po kami at umorder kami ng burger dahil hindi pa kami kumakain. Hindi halata sa katawan. Nagbabalik ang aking... Ito po yung kalsada dito. Diba walang ka-traffic-traffic. Yan, ang sarap. Kung ganito ba naman sa Pinas, yan yung secret lugar yun na, hindi secret yung lugar. Yan. Ang oras ngayon is eleven fifty-four ng tanghali.
Eh, baka mo,
Masyadong ano. Alikabok ba yan o fog? Alikabok yan, Han?
Hmm.
Alikabok daw pala yun. Kala ko fog. Pupunta tayo sa Doha. Di ba Doha yun?
Hmm.
Al-Ali Hospital. Tignan nyo.
Embassy.
Tsaka sa embassy pala. Sa Philippine Embassy. Kukuha ng passport. Renewal. Wala akong matanaw dun, oh. Sobrang ano. Ay, walang katao-tao. Nakakatakot. Nasa ano po kami, bundok. Pupunta kami sa city. Ang biyahe is one hour and ilan ba? Hindi, fifty-one minutes lang pala. fifty-one minutes. Gutom na gutom ka. Gusto mo pa yung burger ko? Ayan, may camera. Ayan siya, guys.
Galing, no?
Hmm. May tissue, may tissue.
Meron.
Kala niya, gusto niya anong umano. Ang laki lang ng daan eh. Gusto niya patabihin tayo. Mga ugaling ano. Huwag kang magpasound sa copyright ako. Yan. Anong oras na? Ayun yung oras na darating natin.
Marami pa ako gabi. Simbang gabi, hindi ko kumain. Gulay nila para mura murang pisado sa pechay. Hindi naman ang tapon eh. Hindi ko lang bago kami natapon kasi nagtapon. Siyempre naman ang patis.
Cat Kingston. Hey.
Sana may sweldo mo. Puro Jesus.
Saan?
Babawi.
Dito na po tayo sa Al Shahania. Walang baterya? Paano yun? Ayan.
Kunin mo yung
Hmm. Hmm. Pinag-perform daw mag- Ngayon? Ngayon, may mga symbol na kasama ko. Ano, parang papapasukin ko. May special pass doon. Layo natin. Iba yung I D na dito. Hmm. Bawal tinted na sasakyan dito. Hmm. Dapat ganito lahat. Bakit daw? Yung atin may tinted. Atin wala masyadong mainit. Pero transparent ang tinted. Pinili ko nga to, bagong lagay ng engine. Sabi ko, may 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 pinagbilang ko. May warranty pa nga ito. Punta tayo ng D F C.
Ayan yung mga building. Diba? At nandito tayo magbabalik. Ayan guys, tutor ko kayo sa aking daanan. Dadaan lang tayo kasi ano yun, Alva Zero Media. Media. Ano
Kumbaga, yung binuhusan yung balat, ano, yung isang testing doon madalian. Walang na-detect na fungus. Pero sa second test, baka meron kasi yung yung tubo. Tubo na yung ano. Kumbaga, ang pinaka-final yun, kapag na-test na yun. Tawagan lahat. Hindi, mababalik na yun kasi ano, tama naman yung gamot eh. Oo. Kumbaga, check lang natin kung may reject na. Pero kung may talaga, tama na yun. Hindi, kailangan tayo naman nagpapunta. Ayoko na lang. Pero makikita naman yun sa ano eh. Sa bacteria doon na ano, tinignan ako yung babae. Ayun tayo. Ayun yung kulay ng sasakyan niya. Traffic is coming.
At ngayon ay pauwi na tayo. Ang oras ay six forty-six. Darating tayo ng seven forty P M ha, P M. P M is the key. Han, anong meaning ng P M?
Hmm? Ha?
Meaning?
P M?
Yes.
Prime Meridian.
Oras?
Oo, hindi mo ba nalaman yun? A M, Anti-Meridian.
Kala ko, eh di bigyan ng jacket yan! <laughs> Bigyan ng jacket yan dahil alam niya ang sagot. Sa madilim na parking. Fair. Yan, Han, ha? Puro ilaw yung nakikita ko.
In one point two kilometers, turn right on Mohammed Bin Thani Street.
In two hundred meters, continue straight to the direction of Doha, Al Kharayiyat.
Ito po ang ano ngayon, kalsada pauwi sa bukid.
Continue straight to the direction of Doha, Al Kharayiyat.
Sa bukid tayo nakatira, di ba? Uwi na tayo sa bukid.
Buti na lang wala masyadong sasakyan. Kasi ngayon pa lang sila pupunta sa mga mall. Pero pag Friday, sobrang dami. Pag ganitong oras. Ay, ayun na pala, ang dami. Dami ng sasakyan, guys. Ginagawa. Naligaw po kami. At ngayon, pabalik na naman. Minsan lang, hindi marunong ako pati. Ang galing. Tayo kami dito. Ano pa ba? Hindi ako kasama. Mga two fifty ang utak ko. Hindi ko tayo baka.
Ilag na naman. Takot na naman. Ilan sana ko na naman.
Saan yung nila?
Saan yung parking nila?